Aray ko. Hi, Castro. Hello. Thank you. Thank you for the support. Okay. Thank you, Kyle. O T W ako sa'yo. Manonood with the channel. Dito ako sa church mo, Kyle, ngayon. Thank you. Matthew nineteen fourteen. But Jesus said, "Let the children come to me, and do not hinder them, for the kingdom of heaven belongs to us as Thank you, Bonnie. Take two po tayo. Yung signal eh. Dito ako ngayon sa ano mga Kyle. Sa unang ano tawag nito?
Hala, ang init. Grabe yung init. Hindi ko makita yung ano. My goodness. Gwapo Uragon, pasaway ka talaga. Sandali, mami, ano. Wait ah, balik ako. Mag- May moderator ka na po, Mama Micha. Cha, Mami Cha Cha Mix Vlog. Thank you. Gwapo Uragon pasaway. Thank you. Salamat. Nag, ano, nagwa-watch po ako sa inyo. Dito pa lang ako kay, ano, Kyle Castro. Pangalawa na to. Dakila ka o Diyos, tapat ka ngang tunay. May pagkakataon na tayo ay hindi tapat sa Diyos. May pagkakataon na tayo ay hindi tapat sa Diyos. Salamat Diyos, kailan may patuloy tapat sa kanyang pag-ibig, tapat sa kanyang pangako, tapat sa kanyang salita. Kaya naman maniwala sa dakilang katapatan ng Diyos. Ang tapat ng pag-ibig ng Panginoon hindi nagmamaliw. Kanyang mga habag ay hindi matapos sa umaga. Thank you, Lord. Amen. GCash? Wala, parating pa lang siya. Nagpaano siya kanina, ubos agad. Pagdating na pagdating Oo, lahat.
Walang load yan, load.
Load, ting eh, wait, tingnan ko ang load. One. Mama Rica, thank you po. Second take ko na po to. Ay, Ma'am Araceli, wait ah. Take, wait ah.
May moderator ka na po, Ma'am Araceli. Arceli pala. Pasensya na. Tingnan ko dito sa may kasi may nagpa cash, nagpaano kanina si ano, six thousand. Pagdating na pagdating na nag-cash out agad si Mamo six thousand something.
Boss, nandun na rin mama.
Ha?
Saan?
Ah, na, oh, sorry. Nagpa-cash in pala. Ayan, oh, one hundred fifty-seven na lang.
Saan dala lang?
Ayun sa'yo? Okay, pwede. Sandali po, ah. May nagpapalo. Tingnan.
Ah, sige Mario.
Nag, yun nga, bumili uli doon. Nag, ewan ko kung madagdagan niya. Kasi, hindi balance ngayon. Sana may magpapa-cash out. Thank you po sa nag-standby dyan. Ay, thirteen eighty-five wala talaga sa kanya. Mister Lee, salamat po. Thank you, thank you. Thank you po. Sandali, maglo-load po ako. <laughs> May loading station eh. Ano nga ba yung ano, smart ka?
Baka text
Ano cellphone?
Hindi, hindi akin yun.
Ah, okay. nine,
four eight
four eight, two one, eight five,
two one eight five zero two seven.
zero two seven. Paki-double check.
Hmm.
Kay wifey, no? Kay wifey ba?
Alin na?
Sa asawa?
Oo.
Ayaw mo talaga na. Magkano?
Aray, hindi ni Hali.
Ah, okay. Saya all. One, ano, one oh five.
Thank you.
Tagbili pa lang ano, Mountain Dew.
Ha? Ano pa?
Mountain Dew po.
Ano po yan?
Mountain Dew.
Mountain Dew. Thank you po. Wala, mataas yung init. Grabe, hindi ko makita yung ano ng phone ko. Pasensya na po. six million, salamat po. Asa na ako? Ayun. Sir A C forty-seven, bigyan ng shout out po sa lahat mga kapatid. Thank you po, Sir A C. Thank you, thank you po, Sir Mister Lee R. Thank you, Sir Mister Lee R. Salamat po. five million. Salamat po. Ililista ko na nga kasi ano, nahahabol ako sa ano, kay Kyle. One pa lang yung kay Kyle. Thank you po sa inyong lahat dyan. Next video. Gwapo Orago na pasaway kay Ma'am Arceli Vlog. Vlog kay Ma'am Maricar Ganda Vlog. Mister D R.
Kay A C, A C forty-seven. forty-seven T V. Ayun, bu-, ano pa, nagpunta siya doon. Si Mamo kasi pagdating niya agad, akala nga namin, nagbi-, akala sa ako nagbibiro. Nagpa-cash in agad siya kanina pagdating na pagdating, six, six K yung pinasok sa, ano, six K din, six K three hundred ata yung pinakash in. Akala namin, akala nga ng asawa ko nagbibiro siya eh. Kasi di ba mabiro yan lagi sa asawa ko. Totoo pala. Sir A C forty-seven T V, thank you. Mister Lee R, thank you.
Peekaboo.
Ikaw, ano?
Ano ba Pico Pico Brown? Tsaka Sprite again.
Wow, again.
Ah, kay boss, kay boss niya hipon eh.
Wala na yung kapatid mo dyan?
Ano ka mo eh? Nag-enroll na. Doon na po.
Ah? Ah, oh, pasok ka na.
Oh, nag-aayos na ng mga ano.
Kaya nga. Sprite na malamig.